Sa aking pagpipintura, mga bossing ko, at sa pag-umpisa, kailangan talaga natin ng magandang diskarte dito. Sipag at tiyaga lang ang importante, mga bossing ko. Dito naman tayo, mga bossing ko, dahil sa ating pagsisimula sa pagpintura ay dahil merong nagkagusto at merong nag-inspired sa atin. Siyempre, meron na ding nagtanong kung paano natin ginawa at paano natin iproseso sa pagtanggal sa ating pintura. Siyempre, mga bossing ko, ito lang talaga yung mahirap sa pagproseso sa pagpipintura.
So yan mga boss, magandang hapon. So another day, another ano naman tayo. I-flex ko muna sa inyo yung anong gamit nating paint remover dahil merong nag-comment. So ito yung nag-comment mga boss sa yung video natin na nagpintura tayo ng cover. So yan mga boss, i-flex ko muna sa inyo yung ginagamit kong paint remover, kung ano talaga yung brand para makuha din kayo ng idea. Let's go! So yan mga boss, so bago tayo mag-umpisa is magamit muna tayo ng gloves, hindi natin kalimutan kasi sobrang kati to sa kamay mga boss. And then sobrang mag-ingat ka din mga boss dahil kapag mapiskan ng konti yung panit mo, sobrang kati talaga mga boss. Isipin nyo, tanggal nga yung pintura, paano na kaya yung panit yung napakanipis talaga mga boss. Kaya ingat lang talaga mga boss. Oh. Yun, umpisa na natin. Let's go. So dito ko ilagay mga boss, magawa ko ng konti. So magbilangkad muna na lang tayo dito mga boss kasi wala tayong upuan. So ito yung laman niya, oh, kulay yellow. So yung dati mga boss, ang gamit ko is Stripsol. So na-testing ko itong mga boss, nabili ko to sa Dumaguete City. So na-testing ko to, sobrang effective talaga mga boss. Kaya dito na ako. Ano pang hinihintay nyo? Dito na tayo. So ito, lalagyan ko na mga boss, lalagyan ko na. Gamit tayo ng brush. Tingnan niyo mabuti mga boss, tingnan niyo mabuti. Paduol ko para makita niyo ng mabuti. So hinay-hinay lang mga boss, baka mapisik pag kusog mo ba? Baka mapisik sa iyong paa.
At sa pagproseso nga pala mga bossing ko, sa pagtanggal ng pintura, ganito lang pala mga bossing ko, ipahid-pahid mo lang doon sa crankcase.
Tingnan niyo, kumulo agad. <laughs> Bisik!
Gago! At kapag kayo'y magamit ito mga bossing ko, itong paint remover para pangtanggal ng ating pintura, dapat talaga mga bossing ko ay mag-jacket kayo tapos magrasunis talaga para hindi talaga matalsikan yung kanyang paa kasi sobrang kati talaga mga bossing ko. Dahil hindi talaga maagwanta yung kakatol niya mga bossing ko, katol nga hapdos parang pinapakan ng umuligas.
So pagkatapos nito mga boss, ayan. <laughs> Tingnan nyo naman oh, mo pa ipaglagay ko. Ayan, hindi nag-abot ng ilang minutes, tanggal. Ayan. Napakabisik talaga mga boss, effective talaga to mga boss, effective.
Kaya sa ditong banda na nga pala tayo mga boss, pangalawang steps na to mga bossing ko. So pagkatapos nga pala natin nilagyan ng paint remover ito, eh kailangan talaga natin tong kuskusin ng steel wool. Pasensya na din kayo mga bossing ko sa aking tingog mga bossing ko dahil ulan at init talaga mga bossing ko ang bumuhos sa akin, kaya parang pumupurot na talaga yung aking tingog ba. <laughs> Ang mas maganda sana mga bossing ko ay meron tayong pressure water, yung pinipindot lang natin mga bossing ko tapos sisilit yung tubig para hindi na talaga natin kailangan magkuskus.
So pagkatapos nito mga boss, eh, liha natin to ng number 600 and then bago natin bugahan ng pintura. So bali mag-update lang tayo mga boss kung ano, mapinturahan na natin to. Yun lang mga
Yun na nga mga bossing ko, ito na nga pala yung finished product ng ginawa natin sa pagproseso sa pagtanggal ng pintura. Kaso medyo maulan kaya kailangan talaga natin tong bilisan. At sa sobra palang effective ng ating ginawang paint remover mga bossing ko, kaya para talagang nauupaw yung mga kubal sa aking kamay. At ito nga pala yung gamit natin, super tanggal na E+ mga bossing ko. At sa mga solid nga palang supporters natin dyan mga bossing ko, shoutout kay Reniel Bungay at kay Alcano Diginyon. At shoutout rin kay Angelo from Iligan City. Shoutout mga bossing ko, salamat nga pala sa suporta. At syempre big shoutout sa aking amigo Wilbert Katipay from Bundo City, Siaton. <laughs> Yun na nga mga bossing ko, nag-push up na nga ako dito dahil nga tapos ko na nga nilinis lahat. Matik na yan!
Gago!
So yun lang mga boss, so hanggang doon lang yung video natin. So sana meron kayong natutunan sa aking video mga boss. And then makakuha ka din ng idea kung paano tanggalin yung mga stock pintura sa inyong motor tapos i-repaint nyo. So yun lang mga boss. So kung gusto niyo ng comment or shoutout mga boss, comment lang kayo sa ilalim dahil i-shoutout ko kayo sa next video natin. Let's go!